Higit one trillion pesos nalustay umano dahil sa flood control corruption. Higit isang trilyong piso ang posibleng nalustay ng gobyerno sa loob lamang ng dalawang taon dahil umano sa matinding korupsyon sa mga flood control projects. Ito ang ibinunyag ng environmental group na Greenpeace Philippines na nagbabala sa mas mabigat pang epekto nito sa mamamayan. Batay sa datos mula sa National Integrated Climate, Climate Change Database and Information Exchange System mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five ay umabot na sa one point zero eight nine trillion ang pondong posible umanong nawaldas. Ngayong twenty twenty-five lamang, tinatayang five hundred sixty billion pesos ang nawala mula sa halos eight hundred billion piso na hawak ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Sa flood control projects naman, sa two hundred forty-eight bilyong piso na pondo, halos one hundred seventy-three billion pesos umano ang napunta sa mga ghost projects, mga proyektong binayaran pero hindi naman naipatayo. Sinabi ni Green, Greenpeace campaigner Jefferson Chua, higit pa sa pera ang nawala. Para itong climate crime, hindi lang kaban ng bayan ang ninanakaw, kundi pati ang kakayahan ng mga Pilipino na, na makaligtas sa matitinding baha at sa krisis ng klima. Kamakailan lamang, naranasan sa Quezon City ang biglaang pagbaha matapos ang napakalakas na buhos ng ulan. Mas malakas pa kaysa sa Typhoon Ondoy noong two thousand nine. Maraming residente ang na-stranded, nawala ng kabuhayan at napilitang lumikas. Para naman sa Greenpeace, malinaw itong patunay na bigo ang mga flood control projects na protektahan ng mga mamamayan at sa halip ay nagsilbing gatasan umano ng ilang tiwaling opisyal at kontratista. Dagdag pa ng grupo, kahit halos two trillion pesos na ang ini-, nailaan ng pamahalaan para sa disaster risk reduction mula two thousand fifteen hanggang two thousand twenty-two, nananatiling kulang ang pondo para sa climate adaptation dahil sa patuloy na katiwalian. Nananawagan ang Greenpeace na panagutin ang lahat ng sangkot sa anomalya at itigil ang labis na pagdepende sa malalaking infrastruktura na magiging pugad ng korupsyon. Sa halip, iginiit ng grupo ang mga alternatibong solusyon na mas ligtas at mas makakalikasan, kabilang na nga po ang pangangalaga sa mga watershed, pagtigil sa reklamasyon at pagtigil sa mapaminsalang pagmimina.